Ciao raga, musta naga? Allora, ako ay gagawa lang ng isang maiksing video para na sa ganun ay malinawan yung mga nagugulumihanan. Okay, yung mga medyo nalilito na ibang raga na ieri pa ay may natanggap sila na email. Tapos ay nagtatanong sila sa atin kasi hindi nila masyadong maintindihan, hindi masyadong malinaw sa kanila kung ano ba yung natanggap nila na email. Ito ay para doon sa mga taga Comune di Milano. Dahil mayroong natanggap na email, meron silang ipinadala doon sa mga residente dito sa Comune di Milano. At lilinawin lang natin kung ano ga ang ibig sabihin niyan para nang sa ganun ay maging clear din para doon sa iba. Ikaw ga ay nakatanggap din ng garning klaseng email na kung saan sinasabi diyan, indagine daw yan na galing sa Comune di Milano. Actually, nung isang araw pa may nag-screenshot na rin yan at may nagtanong na rin sa akin kung yan daw ba ay legit o hindi. Okay, kasi nga may nabasa diyan siya na tungkol sa sostegno affitto daw dito sa Comune di Milano. And then naging advice ko sa kanya, i-check na maigi kasi yung screenshot na ipinakita niya sa akin ay hindi naman nakikita doon kung sino yung sender, yung email address na pinanggalingan ng email na yon. So sabi ko, i-check niya maigi. Ngayon, dahil kahapon ay maraming nag-screenshot ulit dito sa aming opisina, maraming mga tumawag, may mga nag-forward pa ng email na yan. Kasi ang naging dating sa kanila ay yung email na yan na natanggap, baka nga natanggap mo rin at hindi rin malinaw sa iyo, ay maaari na kagaya rin nila, ang inisip nila ay bukas na ang pag-a-apply para sa bonus affitto dito sa Comune di Milano. Bukas na nga o hindi pa. Okay? O kaya naman isipin mo na dahil nabanggit diyan yung sostegno affitto, ay ikaw ay nag-apply dati ng bonus affitto, ng sostegno affitto, ay gusto mong malaman kasi para maging malinaw kung yan ga ay result ng iyong in-apply dati, ikaw ga ay mayroong dapat na gagawin, kaya ikaw ay nakatanggap ng ganyang klase ng email. Yung email kasi, yung subject ng email na nakalagay ay Indagine su abitare in affitto a Milano, yung survey renting daw sa Milan. Yun ang sinasabi. Ngayon, lilinawin natin, raga. At yung iba naman na nagtanong na sa atin ay nasabi na natin kung kasi ay babasahin natin maigi at uunawain natin yung content noong email na yan. Actually, yan talaga ay isang sondaggio lamang. Ibig sabihin, nagso-survey lamang si Comune di Milano pagdating dito sa pag-affitto sa Comune di Milano. Kasi sila ay nag-gather ng information na maaari na makakatulong sa kanila. Maaaring may project sila or doon sa susunod nila na gagawin na ilalabas na bonus affitto o yung tulong para sa pag-affitto dito sa Comune di Milano ay yung mga info na makukuha nila doon sa gagawin nila at dyan sa survey na ipinadala nila ay maaari na makakatulong sa kanila para mas makapagbigay sila ng mas maganda na tulong pa na serbisyo sa mga nag-aafito dito sa Comune di Milano. Ngayon, kahit ako nakatanggap din personally ng ganyan na email. At ako ay, although nakita ko na yan ay survey lamang, actually doon nga sa baba, doon sa parteng nga baba ng email na yan, kung babasahin natin, Hindi ko alam kung yung natanggap mo na email ay ganyan din, na merong English na version na kung saan ay nakasulat nga doon na nagsusurvey lamang sila. And then may link, medyo natakot lang ako doon sa link kasi nakalagay doon ay Survey Monkey. Kaya parang iniisip ko na, totoo ba to? Kasi baka maklik mo yan and then na sabi nga, baka ma-virus ang iyong cellphone o kaya may makuha sa'yo na details o baka may mai-click ka na mali. So ibig sabihin nga ay kailangan natin maging maingat. So ang ginawa namin, tumawag kami dito sa aming opisina, tumawag kami personal sa Comune di Milano para kami ay makapagtanong ng mas maigi at malinawan kung ano ba talaga yung email na yan, kung yan ba talaga ay galing sa kanila o saan ba galing yan. So upon calling doon sa 02 02 02 na numero verde ng Comune di Milano, ay nakausap namin doon sila at sinabi nila na yan nga ay legitimate na isang survey na kung saan ay galing sa Comune di Milano. So ibig sabihin, pwede yan talaga na sagutan. Ngayon, kung ikaw ay nakatanggap niyan, okay, pupwede na yan ay sagutan mo o hindi. Hindi yan obligatorio na sagutan o hindi. Nasa sa iyo. Kasi meron dyan sabi sila na hanggang March 15 ay pwedeng sagutan mo yan. And then mga 10 minutes lamang daw ay masasagutan mo na. Ngayon, nung malaman ko na yan ay legit, na yan ay galing talaga sa Comune di Milano, ay di kinlik ko na para makita ko kung ano ba yung survey doon, kung ano ba yung mga tanong at gusto nila na malaman ng mga info. So, generally, ay tungkol sa pag-affitto at tungkol doon sa kinikita, doon sa environment na kung saan ay nandun ang iyong bahay, yung mga services at saka yung mga pagbabayad tungkol sa inyong kinikita, yun ang tungkol doon sa survey. Ngayon, lahat ng tanong doon ay hindi hihingi ng iyong personal details. Actually, yan talaga ay anonymous. And then, pagka natapos mo yung survey, ay wala rin ibibigay na resibo sa iyo o papakita sa iyo na natapos mo yung survey, hindi mo lalagay doon sa survey kung anong pangalan mo, anong codice fiscale mo, walang ganon. At saka yung address mo, hindi rin ilalagay or anything na email address or contact numbers mo, walang ganon. So, anonymous talaga. So, nasa sa iyo na yan kung gagawin mo o hindi. Ulitin lang natin ha, pinapadala yan ni Comune di Milano dahil gusto lang nilang malaman yung tungkol doon sa sitwasyon ng mga nag-aafito dito sa Comune di Milano. Yan ay hindi obligatorio, hindi pa rin bukas, hindi pa rin nagsisimula ang bonus affitto ngayon 2024 dito sa Comune di Milano. Although meron naman yan at ina-expect natin na sooner or later ay magsisimula na yan. And then para doon sa mga nag-apply dati ng Sostegno Affitto ng mga nakalipas na taon ng bonus affitto, hindi yan sagot o resulta doon sa in-apply mo dati. Wala kang dapat na gawin para maakolta or ikaw ay makasama doon sa mabibigyan. Yan ay hindi related doon sa mga previous na mga dumanda para sa bonus affitto. Simply, yan ay isang survey lamang. Ngayon, Advice ko lang sa iyo, Raga, baka kasi sakali na merong magsasabi sa iyo na pumunta ka daw dito, pupunta ka doon, i-assist ka daw sa paggagawa niyan dahil nakatanggap ka ng email. Maigi na alam mo ngayon kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng email na yan at para saan yan. Kasi baka pupunta ka doon, i-assist ka daw nila, tapos maya-maya ay sisingilin. So, maging vigilant ha, kagaya ng ating sinasabi lagi, magiging maingat at magtatanong munang maigi. Doon sa mga iba na nag-email sa atin, tumawag, sana ay naging malinaw yan sa inyo. Okay, at saka doon sa mga nakatanggap din ng email na ganyan, doon sa iba na gustong malinawan, sana ma-share nyo rin sa iba ang video na to para sa ganun ay hindi rin sila nag-aalala o nagwo-worry, para maging malinaw din sa kanila kung ano ga talaga ang ibig sabihin at para saan yung email na natanggap na yan sa Comune di Milano. So yun raga, maraming salamat sa panonood mo. Alla prossima!